Good morning guys. Ngayong umaga, no, eto na tayo, magdidilig na tayo ng ating tinanim na vanilla orchid cuttings. So kung nakikita nyo, ayan siya, nakataklob sila dyan sa may ilalim ng Chinese bamboo. So ayan yung bago natin tanim. At ito yung available natin na mga vanilla orchids. So ayan yung sinasabi ko sa inyo. Yung iba may kasi ito mahaba na, ayan, oh. Oh, halos tatlong dangkal na yung mahigit isang ruler na po yung haba niyan. Ayan. Ayan yung iba. Ito. So ayan mga buhay na yan. Halos isang ruler na po yan. Ayan. So ayan po yung medyo mga mas matured na natin na ano. Tas ayun po yung iba. Haba. Na yung mga maigsi na yon, kung nakikita nyo. Ayan. Sila yun po yung pinagkuhanan natin ng cuttings na itinanim natin na yun. So ito medyo mas malalaki, hindi ko na sila binawasan kasi gagawin ko medyo pagmamaturin ko sila. Pero kung merong gusto na ganyan na kalalaki yung itatanim nila, pwede naman po. Kaya nga lang mas mahal na po yan <laughs> kaysa dun sa ano, kasi depende na po yan. Mas malalaki na po sila tsaka mas matured na po. So ayan po ang ating mga vanilla orchids. So diligan muna natin. So ayan sila guys. Bayaan muna natin magsiping. Tapos to, diligan natin. Tsaka nga pala to guys, so nakikita nyo itong ating kawayan na to. So yan, bali nahingi ko yan doon sa tiyuhin ko nung time na dito sa akin yan. Bali, ayun lang yung pinakaano niyan. Ito po. Ayan. Yun lang yung pinakapuno niyan. Bali ito. Nung natanim ko na rito, ito, mga dito na to nagtubuan. So ito yung pinaka umpisang umpisa niyan, tsaka yung pinaka base niya. Tapos ito mga anak-anak niya na lang po yan. So yan po yung malimit ko ginagawa na. Magandang ano, panungkit. <laughs> Panungkit ng mga mangga. So ayan po, diligan uli natin. Kasi ito pala meron tayo dyang So, ayan guys. So, ayan, ano na natin siya. Tapos ayun, meron pa tayong gawang ano ron yung isa nating ficus at saka limoncito. Kaya nasa ganun siya, medyo mahaba. Either gagawin natin sila na pagka nag-mature na yung ano niyan, gagawin natin root over rock o kaya exposed root na bonsai. Tapos yung dalawa nasa likod niya, isa pong balingbing at saka yung ating rambutan na minarkot. So ayan, baka may gusto. Tapos meron pa tayo doon mga available. So ayan po sila. So pagka ano yan, tayo na lang natin ang paglago niyan. So sana po nagustuhan nyo yung video natin. At nagustuhan nyo rin po yung ating halaman na yan. Na kung may gusto kayo, PM nyo lang ako kung gusto nyo bumili. So maraming salamat po sa panonood. Thank you for watching. God bless at happy planting.